Hi guys, good morning. So for today, magwa-water change tayo noong ating tank and i-update ko na rin kayo doon sa tank natin na restore. So kita nyo guys, yung ating mga glowfish. Malalaki na sila. Ayan na sila oh. Diba? Hindi pa sila nadagdagan pero balak pa natin silang dagdagan dito. And lilinisin na rin natin to. Yung mga dumi na yan, tatanggalin natin. Magwa-water change tayo. Linisin na rin natin yan. So, let's go! Siphon muna natin yung mga dumi dito sa loob ng tank. Gamit lang yung hose pang siphon. Yan. Linisin lang natin. Tapos water change tayo ng half ng tank. At naubos na nga natin yung mga dumi dito sa tank natin. So yan. Malinis na siya. Wala na siya mga dumi. And kalahati na din yung sa tank natin. Medyo bawasan pa natin ng konti din. Tsaka natin siya i-refill ulit ng tubig. Galing naman dito sa kinondisyon natin na tubig dito sa baba niya. So, ayan guys. Ngayon guys is maglipat na tayo ng tubig galing dito sa baba papunta rito sa tank. Pero hindi natin direct ipo-pour dito sa tank. Papadaanin natin sa sump tank.
A few inches later.
Ayan guys. Tapos na natin i-refill yung tubig natin ng aquarium natin. So, half lang tayo muna ngayon. Last two weeks, every week natin ito pinapalitan ng almost eighty percent ng tubig niya. So, ngayon is fifty percent lang muna. Malinis na. Wala nang dumi yung tank natin. And kung mapapansin nyo, mahaba na yung ano natin, water plants natin dito. And kung dati, ang meron lang tayo is Jungle Vallisneria, itong plant na ito, at saka iyon. So, nadagdagan na tayo ng isa. Nadagdagan na tayo ng isa, pero hindi tayo kumuha sa iba or bumili or something. Ito is galing lang din to sa dalawang halaman na to. Bakit? Kasi humahaba na siya. Kung titignan nyo, mahaba na yung ano niya, halaman na yan. Ang ginagawa natin dyan, ay pinaparami natin. Pinuputulan lang natin siya ng half, tapos itinatanim ulit natin doon sa ibang lalagyanan. Madali lang ang pagpaparami ng halaman na to. Iba-iba siya. Ito, tong mga hornwort na to ay pinuputulan lang natin, tapos tinatanim lang natin or sinasubmerge lang ulit natin and tumutubo na siya ng kusa. Ganon din ito. So kung makikita nyo, meron tayo dun sa taas. Ayan, meron tayo dyan. Yan is pinutol na natin at saka ito, putol na din yan. Humahaba na lang siya at itatanim natin doon sa isa pang lalagyanan ng ganyan. Ang ito naman, Jungle Vallisneria, ito ay tinanim ko medyo matagal na. Ang nangyayari naman dito, hindi natin ito pinuputol. Tinitrim natin siya pero hindi natin, hindi natin tinitrim natin kasi dahon lang siya. Ito is nag-spout ng, uh, ng panibagong binhi na naman ulit. Kumbaga parang from root, tapos yung root na yon is nag tumutubo na siya as bagong halaman na ulit. Kung makikita nyo, may mga maliliit siya doon sa may bottom niya. So yan yung mga bago at pwede mo siyang itanim sa ibang lalagyanan ulit. Ganyan nagpaparami noong mga halaman natin dito sa tank. Basta meron lang ilaw or sunlight, tutubo yan at dadami. Pakita ko sa inyo kapag ka meron na ulit, puputulan na lang ulit natin to ngayon at ilalagay na natin siya sa isang, isang lalagyanan ulit at ilalagay ulit natin siya dito sa tank na to. At ito na nga guys yung ating na-harvest na plant doon sa aquarium natin. So medyo madami-dami siya ngayon dahil siguro three weeks na pagpo-propagate natin noong mga halaman natin doon sa ating tank. So nakakatatlong pot na tayo doon sa tank and ito yung ating pang-apat. Gawin na natin guys, ilagay na natin itong mga to dito para mailagay na natin siya doon sa tank natin. Ayan. Gawin ko na siya. At ito na guys yung halaman natin na ilalagay doon sa tank natin ulit. So, ah, lagay na natin to. Dito. Padamihin na natin ulit ito. At yan guys, ayan na nga yung ating bagong tanim na halaman sa ating tank. So yan, hihintay na lang ulit natin siya na tumubo or mag-grow, tapos harvestin ulit natin. Ayan. So ganyan lang kadali ang pagpaparami ng mga aquatic plants sa aquarium natin. So guys, ayan na. Lalagay na natin. And ganyan lang magpadami ng ating mga halaman sa tank. So guys, salamat sa panonood. Thank you for watching. Stay safe, God bless, and see you on our next video. Bye-bye!